Hello guys, ito po yung ulam natin ngayon, hapunan. Ayan ang nabili ko dun sa palengke. So, eh, ano yan sana yan, ipiprito. Eh, sabi ng anak ko, paksiw na lang. So, ayan, nauwi sa paksiw. Tapos, ayan, magigisa lang po tayo ng gulay. Gulay for today. <laughs> Saka yan lang. So, lulutuin ko. So, ayan guys, ayan po yung paksiw natin. Kita ninyo, yan, ang sarap-sarap po. Ayan, kumukulo na siya at malapit na siya maluto. So, ayan po, ayan. Ayan guys, ginisa ko na po yung pork na nakapiranggot, tapos bawang, saka sibuyas, para sa ating gulay. So, ito na po, lalagyan na po natin ang ating gulay. So, para sa ulam natin is gulay. So, ito guys, gigisa lang natin. At saka titimplahan na natin. Maya maya lagyan ko ng kaunting tubig. So, yan lang guys. At saka yung isda namin na ulam, bangus. Ayan na siya guys. Naluto na yung ating bangus. Sasandok na tayo at sa'yo ay para kakain na. So, ayan siya. So, ayan na to guys. Naluto na yung aming paksiw na bangus. At saka may tinapa kami kaninang ulam namin. Ayan na yung gulay namin. Naluto na. So, ready to eat na. Ready to eat na po guys.